Nais ng ilang senador na mabusisi ang sistema ng pamamahagi ng ayuda sa bansa. Kasunod ito ng alegasyon ng umano'y anomalya sa ayuda kung saan sangkot ang mga politiko. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Hindi na bago na sumasama ang ilang politiko tuwing mamimigay ng ayuda. Kadalasang galing sa Department of Social Welfare and Development o di kaya ay sa Department of Labor and Employment. Minsan naman sa sarili nilang bulsa mismo nanggagaling. Paniwala ng ilang senador, maiging mabisita ang sistema para sa pamamahagi ng ayuda.
This is cash. Prone to temptation to. Talagang matutukso at matutukso ka rito eh. Diba? So, si, dapat gawa ng paraan po ito ng mechanism, safeguards ng D S W D, mm-hmm. ng uh, DOLE, to make sure that this really goes to the uh, rightful beneficiaries.
Hinggil naman sa pagsama ng mga politiko tuwing namamahagi ng ayuda, aminado si Senator J V Ejercito na may pagkakataon na nakakasama rin siya buhat ng imbitasyon, pero mungkahi niya.
Dapat sana or uh, kung pwede, hindi ko lang alam, take the politicians out of it eh. Di ba? Uh, ang hirap kasi kapag na-involve yung mga politiko, political leaders, magiging ano na to, political program, ano na, uh, it, it is being used. Uh, kaya maging totoo na tayo, it's being used for patronage politics. Na hindi mo pera, pogi ka, di ba? Pero yun ang nangyayari. So mag-, mas maganda, I don't know kung, I don't know how, but I, if we want really this program to be more effective, kailangan ay uh, iwasan na may ito'y magamit for patronage politics.
Sabi naman ni Senator Imee Marcos, wala namang masama rito pero ibang usapan na kapag ito ay napupulitika.
Sa palagay ko hindi naman masama kasi unang-unang inaasahan yung uh, mga barangay kapitan, yung mga mayor. Talaga naman, uh, aasahan mo at aasahan yung mga lokal kasi kilala nila yung mga tao.
Kamakailan isang alegasyon ng umano'y anomalya sa ayuda ang pinalabas na video sa Senado kung saan nadadawit ang tupad program ng DOLE, pati na ang lokal na pamahalaan ng San Juan.
Ngayon po, ang sabi sa amin, pag na-withdraw na namin yung pera, uh, one thousand na daw yung kukunin namin. Yung six five daw, ibigay sa kanila para daw yun sa kay Mayor.
Maganda magkaharap-harap tayo, no? At uh, ano eh, ang lang apila ko lang kay Mayor Zamora, mm. wala na hong ano eh, wala nang threat sa uh, sa ngayon, no? Uh, ako po nasa Senado na. Sana kami na lang mag-abangayan sa politika. Eh, hindi ko nga alam minsan, iniisip ko lang, ano bang ginawa ng San Juan para to deserve uh, A leadership like this.
Sa isang statement ni San Juan City Mayor Francis Zamora, sabi niya napanood niya ang video na pinalabas sa Senado. Kung totoo man daw ang nilalaman nito, inaanyayahan niya ang taga San Juan na nasa video na pumunta sa kanyang tanggapan upang doon idulog ang reklamo at titiyakin niyang nandun ang ilang ahensya ng gobyerno. Nakakalungkot daw na madali sa iilan na magbintang ng walang patunay o basihan. Malinis daw ang kanyang konsensya at handang sagutin ang anumang issue. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.